Ibig sabihin ng kaya
Pinapaypayan ni Luli ang karne parang hindi langawin. Oo.
Kaya thumbnail, oh. Nagkagulo na.
<laughs> Nagkagulo na.
Oo.
Oo. Ay ba, para naman tayo lumakas-lakas. Ah, Tatay Taski!
Nagkagulo na.
Nagkagulo na po dito. Yan, andito po si Rigondox.
Ah, thumbnail.
Ayan.
Sabi mo yan, kunyari makikarne yan.
<laughs> Nagkagulo po dito na. Ah. Manok, ah, may manok.
Ah. Oo, buwag di.
Oo.
Malakas yan ha.
Ayan, si Anthony, si Konsehal Anthony po nagluluto. Masarap po yan magluto.
Neno. Ah.
Ito yung halagang kalahati at least makakatikim po tayo. Yan. Hindi naman siya kasi ng kalakihan, tama lang. Pero mas malaki ito, oh. Mas malaki ito. Ng lukban, ayan. Bibili po tayo saging, oh, ayan, oh. Ano po, senyorita. Senyorita, saging, bibili po ako. 60 ang kilo. Good morning. Ayan, panibagong vlog po tayo mga kabanita. Kamusta na po? Kamusta na po ang ating Team Tulay Challenge? Ano na po ang mangyayari sa ating mga team, mga mabababa, ang mga ay, mababa ang mga <laughs> yung mga channel natin. So mga kabita, good morning po sa inyo lahat diyan. Good morning sa mga nanonood. Thank you so much. At shout out po sa inyo lahat diyan. Shout out, good morning. So yan, labas pa tayo. At para pa tayo i-upload mamaya. Ano yan?
Sasaron.
Chachar, bakit kanya hilaw?
Hindi. Pilaw na. Hindi na nga isinama.
Ah, oo nga. I-save mo na po. Ayan.
Hindi ko na masunog.
Good morning, good morning po sa lahat dito. Ayan, ayan, nagluluto na si Anthony. Ayan, gumagawa na sila ng ano, ng gaganapin.
Mata may ano, butlig-butlig din eh, kakainin ng puki. Aray, may butlig-butlig ka din eh.
Oh, kulugo ko.
Kakawatan nito may
Ayan dito, kulugo.
Good morning, good morning, my birthday.
Thank you.
Ayan, happy birthday. Ayan, abangan niyo po mamaya yan. Ayan, birthday po ni Maring Ilay. Good morning, Rigondox!
Good morning.
Ah. <laughs> Team Tulay!
Team Tulay.
Yan.
Areo, sikat ng vlogger.
Yung, ano po sikat ng vlogger. Bagong vlogger po yan, ng Bukana.
Ah, si ano yan, mga kasama ni Val Matubang yan.
Ah. <laughs> Oo nga, sige.
Magkano ang ano?
Ay.
Nakalaot doon. Ibig sabihin ng kaya.
Pinapaypayan ni Luli ang karne parang hindi langawin. Oo. Ah.
Tapos anong oras na naman idadalhin?
Kaya thumbnail, oy. Nagkagulo na.
<laughs> Nagkagulo na.
Oo.
Oo. Ay ba, para naman tayo lumakas-lakas. Ah, Tatay Taski!
Nagkagulo na.
Nagkagulo na po dito. Yan, andito po si Rugandox.
Ah, thumbnail.
Ayan.
Sabi mo yan, kunyari makikarne yan.
<laughs> Nagkagulo po dito na. Ah.
Mm.
Manok, may manok.
Ah.
Oo.
Malakas yan ha.
Ayan, si Anthony, si Konsehal Anthony po nagluluto. Masarap po yan magluto.
Nenong. Ah.
Sarap-sarap. Luto. Good morning, Anthony Konsehal. Anthony, yan po aming konsehal sa Bucanas. Ang sarap magluto niyan. Talagang pag may handaan po dito, yan po ang tiga niyayakad ng mga
Nenong. Nenong.
buong Bukana na tiga ano po, cooking, chief cooking. Good morning, pare.
Morning, Marikay.
<laughs> Sige po.
Kape ka tayo lahat.
Ayan. Malapit na ang kainan. Mamaya hapon ano po.
Pahapunan.
Hapon na. Mga alas ko nga po.
Mga alas 4 yata start niyan.
Yan, ang ganda naman ng pagkagayat naman dito. Oh.
Oo nga.
Ang gaya ng pagkagayat talaga. Ilang taon na ba si Maring Ilay?
50.
50 na. Yan, abangan niyo po yan mamaya. Ali po ay pangalawa kong vlog. <laughs> Kagabi, tumulong po ako maggayat ng karne. At saka siyempre, napakalaki po naman ng karne. Napakalaki ng karne. Ang laki. Talaga. Ang ganda na naman. Puro laman. Ganda na naman. Ang ganda. Luto-luto na si Anthony. Good morning, Aswang! Ayan si Aswang. Ricky Boy. Alright. So yan, punta po ko ng palengke. <laughs> Labas na yung barko. <laughs> Punta po tayo na bayan palengke at tayo ay bibili po ng ating uulamin ngayong tanghali at saka bili po ang tinapay. Wala pa kami tinapay. Wala pa kami pang... Ang ininom ko lang po ay maligamgam tubig. Kaya sa tuwing na pong umaga, ako po ay ang ininom ko po ay tubig na medyo mainit. Yun po iniinom ko. Ganyan talaga. Para Kasi magdamag tayo na, ano ba oras na nakatulog na po ako, ano na, pasado ng, ano yan, mga, bago, ayan, pasado na po akong alas 10 na umuwi. Na tumulong po ako dito sa paggagayat kagabi. Ayan, na andyan na po, ina-upload ko na po. Ayan, sa, ano, vlog ko dyan kagabi, in-upload ko na po. Ayan. So, mga kabita, punta ko ng palengke. Ngayon po, good morning po sa inyo lahat. Ayan. Ayan na nga po, nagluluto na po si Konsi Anthony. Ayan. Okay, alright. Dito na tayo sa loob ng palengke. Dito tayo ang ating uulamin. Dito ako actually nauna, yan, may music. May tugtog tayo dyan. Sarap-sarap mga prutas. May mga hilaw pa. Ayan. At dito sa loob ng market. Pupunta tayo sa isdaan. At kanina pa ako ikot ng ikot dito kung ano bibili kong ulam. Mga gulay. Sabi ko nga ay unahin ko muna isda para malaman ko anong ilalahok. Ayan. So mga kamita, samahan niyo po ako mamalengke dito sa market ng Nasugbu, Batangas. Dito po yung market. Palengke ng Nasugbu. Pasensya na po kayo sa magalaw-galaw kong cellphone. Kasi dito po ako kumukuha ng linaw. Malabo po dito sa ano, sa harapan. Ayan. Kagaganda ng mga bulaklak. Nasaan kaya aking my best friend? Wala dito pa. Ang aking si Kaputol. Ayun, nandito na tayo sa loob ng palengke, ng isdaan. Hanap tayo ng mga mayo ulam. Walang gisino nagtitinda kasi lahat po ay, karamihan po ay walang mga tinda. Oh, walang mga tinda. Kasi nagdaan ba ng mga bagyo, kaya ayan. Bihira ang ano, ang
565, 560 na lamang.
isda. Hanap po tayo ng mga uulam natin ngayong tanghali. Ay, sa kabila po ay mga karnihan mo, mga karne, yan. Ay, teperle. Karne, lahat-lahat nandiyan po, mga manok. Yan. Sexy naman nagtitinda. Ang sexy naman mga nagtitinda dito ng isda. Oh, say, mga taga Bukana. Taga Bukana po yan. Kababayan ng kababayan.
Ano to, ineng?
<laughs>
Dilis, ano? Apo. Magkano kilo? Ha?
Oo, ladies po yan. Bulaw. Kasi bulaw yan, kaya ganyan kulay. Bulaw. Yan ang masarap ng isda, ipais. Ayan, ikot muna tayo. Hanap tayo ng ibang isda.
Ay! Shout out! Dumaan ako dyan, wala ka. Ikaw pala ay nag-iikot-ikot, tsaka nagpunta. Yan ang aking kaibigan.
Ay, putol vlog ko.
Ang aking kaibigan kadikit.
Shout out mga putol.
Shout out!
Shout out sa magandang tendera.
Oo nga.
Ng isda.
Oo. <laughs> Kamusta ka na?
Okay lang. Ito, titinda ako ng halaman.
Oh, halaman.
Sa mga nagpapaibig po, konsensya.
Ano ba re? Plastic? Ay, konsensya na na konsensya na konsensya. Oo nga, yan. Ang ganda ng konsensya, no.
Konsensya po, 350 lang po.
Oh, yan, 350 lang po.
Mga naghahanap po dyan.
Bili na po kayo dito sa, ano, kay Kaputol.
Putol vlogger.
Kaputol. Vlogger pa sa FB yan.
Ito, maganda. O, kape.
Ayan, ito mga tinda.
Bibili ng kape.
Ah. Ang dami mga halaman dito. Bili na po kayo dito. Dito pumunta po kayo, mga tiga Nasugbu. Dito lang po, malapit sa isdaan ng kanyang tinda ng mga halaman, mga sari-saring tinda, may mga bulaklak pa nga yan. O, di ba? Yung mga ano, sa mga nanonood sa FB, sa Facebook, hanapin niyo siya sa ano sa pangalan mo sa
Virgilio Garin Okoma. Pakipalo na lang po mga kaputol.
ayan, Brihi. Ayan, follow niyo po yan, meron po yan. Support niyo po yan sa FB. Ayan, hello, hello. Ayan.
Putol vlogger.
Oo.
Hindi nag-edit ka, te.
Ah, oo.
Nakapag-edit ka.
Ako na rin nag-e-edit. Ako na rin nagtatadel. O, simple thumbnail lang, tama na. Basta meron kami i-upload. Oo. O, di ba? Di bulak. Ano ba ito? Kalamansi. Kalamansi ano?
350.
Nga, kalamansi.
Ah, kalamansi, 150.
Ah. Ito bagong bunga no, bagong bunga, bagong siloy.
150 lang.
Ano tawag din eh?
Bagong dating niya, bagong dating.
Ano tawag din eh?
Eugenia.
Ah, Regina?
Eugenia, Eugenia. Gaganda lang, gaganda yan.
Eugenia? Oo nga. Gaganda ano.
Pula sa pula, ano?
Malago na. Mahal yan. Siguro 1.5 yan.
Hindi, 350 lang yun.
Ah, 350. Ah, oo nga. Yan. O, di ba?
Mura lang yan, 350.
Ha? So yan, suportahan pa na natin si Virgilio Okama Okuma.
Coma.
Ayan.
Putol vlogger.
Kaputol Vlogger sa FB. Ayan, yan po. Tagal ko na po siya kaibigan. Yan. Tagal ko po siya, ano ko po siya, friends ko po sa FB.
Shout out po. Marami. Paano pangalan FB mo, te?
Ah?
Sa Facebook mo, anong
Ano, ako, Angelina Gomez, wala akong ano dyan, wala akong Vlog sa FB.
Ayan po si Ate Angela Gomez. Maraming salamat po sa kanyang pagsuporta sa akin at suportahan mo po rin natin si Ate Angelina Gomez sa kanyang YouTube channel.
Ang pangalan ko sa YouTube channel,
Subscribe po natin siya.
ay KaBonita Vlog Official.
Ah, KaBonita Vlog Official.
KaBonita Vlog. Oo. Ako ay kasali sa Team Tulay Challenge.
Team
Team Tulay.
Tulay Channel.
Challenge.
Challenge.
Challenge yung palakihan ng views, paramihan ng revenue. Kaso mo, ito malapit na. Baka tayo ma-kick out.
Baka ma-monetize.
Gawa. Hindi, baka tayo makita gawa ng maliit ang aking views. Pero meron pa tayong 3 days. Go, go, go lang po, KaBonita. Sa 17, November 17, mag-update na po si Ate Japer sa mga pangyayaring yan sa mga Team Tulay Challenge. Ayan. Kung sino po ang matatanggal at kung sino po ang matitira. Ayan.
Ah, kasali ka kay Japer.
Oo, kay Arthur Japer sa challenge, pa-challenge. Pa-challenge na yan. Meron, tapos na yung ano, yung nagsimula siya ng July, August, September, ayan, ngayon, October, ayan, pang ano, ayan.
Cover.
Ngayon November, ayan, sumali ako. Isang buwan na isang buwan yan. Ang cut-off namin ay December 2. Ang cut-off.
Sana manalo ka ate. Sana palarin ka na makapasok sa Team Tulay.
Sa ano, yan, oo. Thank you.
Maraming salamat po.
Thank you, Kaputol.
Ayan po.
Ayan, thank you sa
Subscribe din po natin si ate sa kanyang YouTube channel.
maliit pang aking ano, ang ating
Ilan na subscriber mo?
462.
4, 4, 6.
4K 62.
4K, 62.
Oh, 4K 62.
Ayan po, dagdagan po sana natin, mga kapatid, tulungan natin na sana ay makapasok si ate sa kanyang challenge na Team Tulay. Pa-subscribe po sa mga nakakapanood po dyan. Tulungan po natin si ate. Sa akin po mga kaputol vlogger siya, supportan po natin, subscribe po natin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsuporta kay ate. God bless po sa ating lahat.
Thank you, Kaputol. Thank you, Kuya Marinjo.
Shout out po.
Shout out sa inyo lahat. Hello, good morning.
Bye po. Buti hindi ka nahirapan ng balita.
Ito ng bangus. Bangus, wala na itong tinik.
Boneless na yun.
Borless na. Wow.
160 lang.
Yan. Magkano yan? 100.
Tama na na.
Oo, tama na. Kabila bangus. Ba't kakaunti ang isda ngayon? Ha? Wala ngayon. Oh. Daming nga walang tinda ng mga iba, oh. Mga walang tinda.
Thank you. Yan.
Tama.
Salamat din. Tiga Bukana po din yan. Tiga Bukana. Kaya ako kilalang kilala ako niyan.
Ay, 160 lang ini, 160.
Okay, good luck sa pagtitindang isda. Paubos ka.
Hindi na mamumura.
Good luck, good luck sa mga nagtitinda dito. Ang ganda ng isda. Oh, green na green eh. Limango. Mahal siguro yan, ano?
Ha?
Mahal.
500, 400.
500. Tiga Bukana din yan.
Ano?
Tiga Bukana din yan po yan. Kaya kilala po ako niyan. Sarap ng alimango. Bangos pa rin, tilapia. Ito bang bangbangay, ito naman sa gisi. 150. 150. Pinaka 150. 150. Bili po tayo kalahati. Ito yung halagang kalahati, at least makakatikim po tayo. Yan. Hindi naman siya kasi ng kalakihan, tama lang. Pero mas malaki ito, oh. Mas malaki ito. Ito naman tayo sa loob ng bilihan ng mga kung ano-ano. Yan, mga kapitan, nilapit ko ng bibig ko kasi mga madadaanan tayo ito mamaya nagtutugtog. Ayan. Bili po tayo ng asukal. Hi, good morning ate. Magkano ganyan pula? 17. Ayan. Pula, kasi pulang ginagamit namin asukal. Ate, dalawa. At saka ano pa ba? Kape. Nescafe. Ay, yung medyo iyan, para medyo matagal-tagal ang gamitin, yan. At saka yun, kasi magsisigang ako ng hipon. Original na ano. Maliit lang ate, kasi konti lang kasi binili kong hipon. Ayan. Okay, alright. Suki ko po yan si ate sa, pag ako napunta dito sa palengke, dito ako bumibili ng mga asukal, mantika, at saka mga sabon, sabon sa plato, ayan, mga dito ako nabili. Ayan. Okay, may palaman pa siya. Ako ba may palaman? Ah, sige. Yan na pa, magkano pa yan ate? Ng Lucban, ayan. Bibili po tayo saging, oh, ayan, oh. Ano po, senyorita? Senyorita, saging, bibili pa ako. 60 ang kilo. Isakto naman sa kilo, samahan mo ng hinog. Hinog, hinog.
Yan, bumili tayong saging. Ang aking suki diyan dito pag minsan ako gustong bumili. Ayan, daming pakwan, no? Ito po ay, ano ba tawag dyan? Lucban? Saan Lucban yan? So yan, nandito na po ako sa bahay. Nakapabili na po tayo ng ulam natin ngayon tanghali. Ayan, nagsiga po tayong hipon. Bumili po kong halagang 150. Kasi 400 po ang kilo. Yung po medyo malaki-laki ay 160. Doon na po ako sa maliit kahit papaano ay makabili po tayo ng paghahati-hati na po na natin. At bumili po naman ako ng bangus na ano na po, wala na pong tinik. Ayan, para naman sa hapon. Ito, ginagawa na po ng aking asawa. Hinugas para ibabad na po sa ano, sa bawang, suka, ayan, paminta. Okay, sarap po yan. Yan na naman ang hipon na binili ko. Tamtama lang po. Ayan, 400 po ang kilo niyan kahit po ganyan ang size. At least makatikim po tayo na hipon na kahit mga sabaw-sabaw. Ayan, bumili po ako ng labanos, kangkong, at saka sitaw. Ayan. Okay, yan na po. Ulam namin ngayon today, sinigang hipon. Ayan, at least makakaraos pa tayo sa isang araw na tatlong beses tayo kumakain. Kahit po paunti-unti ang ating binibili ay at least nakakakain po tayo. Ayan. Ganun po ako mamalengke dahil alam po na natin, mahal po ang mga bilihin. Kaya kung bumili po ako ay paunti-unti, lalo po sa ulam na mahal po ng isda dito sa atin. Yung pong pakwan ay gaano <laughs> bigat ng pakwan kasama ng balat ay kinikilo na. O, sa iba po ay 70. Tapos yung pong iba ay 100 ang kilo ang pakwan, pong malaki-laki na yon. Diyos ko po, maabot po 5 kilo ang isa. Ang isa ba naman medyo-medyo po naman ay 80 ang kilo, medyo maliit ay aabutin po ng 2 kilo, mahigit. Aba, Diyos ko po, ay 80, magkano po yun? Ay magtiis po tayo, hindi tayo makatikim ng prutas ngayon. At ngayon po ay makakatikim din naman kami ng prutas. Yung pong saging na senyorita, ayan, 60 po ang kilo noon, binigyan na lang sa akin ng 50. Thank you, salamat po naman. At least po tayo, kahit paano po ay nakakabili po tayo ng mga ating gusto na ating bilhin. Pero yung talagang gustong-gusto ko mga prutas ay hindi ko po kayang bilhin. Doon na po ako sa mga halaga mga 100 na isang ano na yung sama-sama na, ayun, may 50, tatlong piraso, 50 pesos. Ay ngayon di mo na kabibili ng ganun. Inuna ko muna ang ating kakainin. Saka na napapagprutas pagka tayo ay may pera na uli. Ayan. Malay po natin to sa tong November ay ang sahod, ayan, tong November, sahod po namin po niyan ay December. Doon na po ako bibili ng mga prutas. Siyempre po magpapasko. Yan, malapit ang Pasko natin. Ayan. Advance na nga pala, pista pala dyan sa, ano, sa Nasugbu. Dyan sa bayan. Bayan ng Nasugbu, pista po dyan ng December 3. Ayan, pagkatapos po niya okasyon ng pista po dyan sa po bayan, dyan po sa bayan ay susunod po naman Pasko na. Yan, sa December 25, ayan. Ang mga Pasko ng kasiyahan ng mga bata, matanda, ayan, lahat po, sama-sama na po doon. Ayan, so yung mga kabita, ito na po aking update. Sana po magustuhan niyo po aking Team Tulay Challenge. Ayan, mababa pa rin tayo. Lasa ko hindi na tayo makakahabol. Ilang araw na po, ayan. Pero hindi pa rin nawalan ng pag-asa. Malay mo sa isang vlog ko, ay isang video ko ay mag-viral po at lumaki. Umabot ng 50, shout out, Ruth. 50, ano, 50K views, aba, di bawi-bawi, ikasa mo. Sana nga po makarating ng ganyan. Kahit mga 40 views, ayan, o kaya 30K views sa isang, ano lang, sa isang vlog lang, bawing-bawi, ay, sana po, kasama lahat po ng ating mga update ay maahon-ahon din naman kahit paano. Maraming po salamat sa mga Team Kasangga, Team Mayor Family, yan, Team Kasangga Family, yan, mega mega love shout out sa inyo, mega mega love shout out po sa inyo lahat dyan. At sa mga hindi pa mga team, mega mega love shout out po sa inyo lahat. Maraming po salamat, Sir Nelson. Yan, maraming po salamat, Sir Nelson, sa mga play niyo sa aking video. Alam ko po nandiyan kayo at sinusuportahan po niyo ang aking video sa aking mga ginagawa kong mga Team Tulay channel sa aking mga video. Ayan, piniplay niyo po. At Ma'am Mompa, shout out po Ma'am Mompa. Ayan, Ma'am Susana, eh Ma'am Merlenda, Merlenda Noble, at saka po si Sir, no, Sir Sonny, ayan, Ma'am Marisa, ayan. Shout out po sa inyo lahat yan. John Magano. Ayan, John Magano, shout out po. Kamusta na po? Ayan, at saka si June Espino, Jose Lang, Sir Jose Lang, and Ma'am Benji, yan, shout out po. Ayan.
Lahat na po kayo, hindi ko po <laughs> talaga isa-isa. Marami po kayo sa mga team, sa lahat po ng team. Mega mega lang shoutout po sa inyo lahat. Kasangga, mga mayor, family, all. Ayan, thank you po. Salamat sa mga nanonood sa akin diyan. Thank you, thank you, thank you. Punong-puno po talaga yung pagkasalamat ko sa inyo lahat. Ma'am Rosaline! Shout out Ma'am Rosaline Reyes! At saka po si Sir Charlie, shout out Sir Charlie Reyes and Ma'am Rosaline sa mag-asawa po niya. Maraming maraming po salamat sa inyong mag-asawa. Yan, thank you po sa lahat. Ayan, ito po bahay na pinagawa niyo po sa amin. Hindi po namin malilimutan habang po kami nabubuhay, habang po kayo ay nabubuhay din. Yan, maraming po salamat. Andito po sa puso namin na kami po ay pinagawa niyo ng bahay na maayos. Yan. God bless po sa inyo lahat. At God bless po sa Sir Charlie Reyes and Ma'am Rosaline. Yan. At sa lahat po, God bless po. Yan. Salamat po sa inyo lahat. Maraming po salamat sa inyo lahat. Lahat na po. Ay, ano yan? Oh, ya, Kinosita, Yaya Makmak, dyan sa Riyadh, Saudi. Ingat kayo diyan. Anak, I love you. Mahal na mahal kita. Yan, basta mag-iingat ka lang. Nandito lang kami. Yan, mahal na mahal kita, anak. Shout out sa inyo lahat diyan. At sa mga ibang lahi. So, yan, bye-bye po. Oh, wow. Pinay Beauty! Shout out! Good morning! Ayan, Blissful! Shout out! Ayan. <laughs> Lahat na po, ayan. Hindi po kayo nalilimutan sa mga sinusuporta nyo sa akin. Talaga. Maraming po salamat sa mga support nyo sa akin. Ayan. Habol-habol lang po sa KaBonita sa pagcha-challenge nito. Sana po ay malampasan natin ito. Sana ewan ko kung ako makakahabol po sa 30 plus na K views. Nasa ko hindi na po tayo makaabot sa 30 plus na views. Yun po ang pinaka-importante. Yung pong views. Kailangan po makalampas po ito sa 30 K. At saka po yung sa number 1 po yung revenue natin sa isang dollar po. Ayan. Sana po ay madagdagan pa po natin ating challenge na Team Tulay Challenge po. Pero bagamat po ay ako po ay nagpapasalamat din sa inyo dahil nandiyan po kayo at hindi niyo po ako pinababayaan sa tulang po. Ayan. Sana po ay malampasan po natin ito.